Halos araw-araw nakakabasa ako ng balita na magsisimula na raw kolonya sa Mars sa susunod na limang taon, kaya hindi ko na alam kung ano ang paniniwalaan ko. Isa ito sa pinakahinihiling na video sa channel, kaya humingi ako ng tulong sa mga kaibigan ko sa Planetary Society para magawa ito ng tama.
Ako si Bill Nye, ako ang Chief Executive Officer ng Planetary Society.
Lumipad ako sa L A para kausapin si Bill Nye at umaasang masagot ang tanong ko. Posible nga ba ang kolonisasyon ng Mars? At ang sagot niya ay ikinagulat ko.
At tungkol naman sa ideya ng paninirahan sa Mars, sa tingin ko talaga walang sino man ang gagawa nito.
Ipapaliwanag ko ito sa iyo. Noong huling bahagi ng isang libo, walong daan siyam na dash S, isang Amerikanong astronomo na si Percival Lowell ay naniwala na mayroong isang advanced na sibilisasyong alien na naninirahan sa planetang Mars. Nakita niya ang mga tampok sa planeta at inakalang mga irigasyong kanal iyon na ginawa ng maliliit na berdeng nilalang. Naniniwala siya na sinusubukan ng mga taga-Mars na ilipat ang tubig mula sa mga pole para buhayin ang kanilang planeta. Ngayon syempre, napatunayang mali ito. Pero may isang bagay siyang nakuha ng tama. May tubig nga talaga ang Mars. Sa kasalukuyan, nagyeyelo ito, pero noong nakaraan, malamang na ibang-iba ang itsura ng Mars. Lumalaki ang interes ng tao sa Mars. Nangangarap ang mga tao kung ano kaya ang buhay sa Mars at kung makakatuntong kaya ang sangkatauhan doon balang araw. Noong isang libo siyam na raan apatnapu't walo sumulat si Wernher von Braun, ng ungunang inhinyero ng rocket sa Amerika noon, ng libro tungkol sa posibleng kolonisasyon ng Mars. Akala niya marami ang maglalakbay na sasakyang pangkalawakan ng malayo. Pitumpung astronaut ang lumapag sa pulang planeta at nakatagpo ng mga matagal nang naninirahang Martian. At ang nakakakilabot na bahagi, ang pangalan ng kanilang pinuno ay Elon. Labinsiyam na taon matapos mailathala ang librong ito, ipinanganak si Elon Musk.
Musk, Elon Musk, Elon Musk, Elon Musk. Tinawag ka ng mga tao na tunay na Tony Stark. Paglalakbay papuntang Mars, sa totoo lang, mas malapit kaysa sa inaakala natin. At may plano siya para iligtas tayo.
Pinakamagandang kaso ay mga limang taon. Pinakamasamang kaso, sampung taon.
Mula sa pinakamaagang kasaysayan ng Manakon, merong maliwanag na pulang tuldok ng ilaw sa kalangitan tuwing gabi na tinatawag na Mars.
Nagawang ligtas ng National Aeronautics and Space Administration na mapalapag ang Viking isa at dalawa landers sa Mars noong isang libo siyam na raan pitumpu't anim at isinagawa ang kauna-unahang mga eksperimento sa pulang planeta. Pero kinakabahan ang komunidad. Kung hindi nilinis ng National Aeronautics and Space Administration ng maayos ang mga lander, maaaring nakontamina nila ang Mars ng mga mikrobyo mula sa Earth, na posibleng makasira sa paghahanap natin ng buhay sa Mars. Si Carl Sagan ay umabot pa sa punto na ipinaglaban na kung may mga mikrobyo nga sa Mars, dapat umatras ang mga tao. Ibig sabihin, ang Mars ay para lang sa mga Martian, kahit mikrobyo lang sila. Simula noon, sampung pang robot, rover at helicopter ang nakalapag sa Mars. Lahat sila ay nagtatangkang lutasin ang parehong problema.
May buhay ba sa Mars? At may mga palatandaan tayong nakita. Natuklasan ng mga rover ng National Aeronautics and Space Administration na sina Curiosity at Perseverance ang mga sinaunang lawa na puno ng organikong molekula na nagpapahiwatig na maaaring tirahan ng Mars bilyong taon na ang nakalipas. Naimapa nila ang planeta at natuklasan ang malalaking yelo sa ilalim ng lupa, pati malapit sa Ecuador. Pag sinabi kong yelo, ibig kong sabihin sobrang dami nito. Kung matutunaw mo ang lahat ng likidong yelo sa Mars ngayon, kaya nitong takpan ang buong planeta ng isang karagatang may lalim na tatlumpu't limang metro. Ito ang nagbigay ng go signal sa lahat. May tubig ang Mars at isang atmosferang mayaman sa carbon monoxide. Dalawa na nagbibigay daan sa pagkakaroon ng gasolina, oxygen, inuming tubig, at marami pang iba. Malaking trabaho ang kailangan para makuha ang mga yamang ito.
Pakiramdam ko, habang umuunlad ang teknolohiya, posible nating mapuntahan ang lahat ng mga lugar na ito. Pero sa tingin ko talagang minamaliit ng mga tao kung gaano pa tayo kalayo sa puntong yon ngayon.
Ang tanong ay, bakit nga ba kailangang pumunta sa Mars? Kung magiging tapat ako, ito lang talaga ang opsyon natin kung gusto nating may tumira sa ibang planeta. Walang magnetic field ang Mars at sobrang nipis ng atmosfera nito. Ibig sabihin, palaging malalantad sa posibleng nakamamatay na antas ng radyasyon ang mga astronautang pupunta roon. Ang astronaut sa Mars ay makakatanggap ng radyasyon na katumbas ng apat na raan siyam na raan chest x-ray sa isang biyahe pa lang. Kung walang sapat na proteksyon sa tirahan at sasakyang pangkalawakan, siguradong masisira ang D N A ng mga astronaut at tataas ang panganib nila sa cancer. Pinoprotektahan tayo ng magnetic field ng Earth at Titan laban sa mapanganib na radyasyon. Pinaniniwalaang nagkaroon din nito ang Mars noon, ngunit hindi alam kung bakit ito nawala, kaya naging tuyo at tigang ang Mars ngayon. Ang gravity sa Mars ay tatlumpu't walo porsyento lang ng sa Earth at wala pang sapat na pag-aaral kung paano maaapektuhan ang katawan natin sa ganong kapaligiran. Alam natin na sa International Space Station, nawawalan ng malaking bahagi ng muscle at bone density ang mga astronaut. Bagamat maaaring makatulong ang partial gravity ng Mars, malinaw na hindi ginawa ang ating mga katawan para mabuhay sa ganong kapaligiran. Sige, kung nalampasan na natin ang mga hamon at pwede na sa Mars, saan tayo maglalanding? Binanggit ni Bill ang isang talagang mahalagang problema.
Kaya ang isang alalahanin ay yung parehong dahilan kung bakit interesante ang isang lugar sa Mars para tuklasin, kunan ng mga sample ng putik na bato at iba pa ay maaring siya ring malawak na lugar kung saan mo gustong subukan ang iyong unang paglapag. Kaya ayaw mong madumihan ang mga interesante lugar ng mga gamit ng tao. Halimbawa rito ang Surveyor spacecraft. Ito ay mga Uh, maari mong tingnan ito, sila ay mga spacecraft na medyo mas maliit kaysa sa kwartong ito at ang kanilang mga footpad ay dinisenyo para magkaroon ng parehong pressure gaya ng Lunar Excursion Module na may dalawang tao sa loob para makita nila dahil may pangamba noon na baka lumubog lang ang sasakyan sa alikabok. Pero hindi naman nangyari iyon. Pero pagkatapos, ang astronaut ng Apollo labing-anim, siguro Apollo labinlima, dapat alam ko, ay nilapitan ito gamit ang isa sa mga rover sa buwan, nagdala ng isang piraso pabalik at ito ay isang lente, siguro bahagi ng camera mula sa surveyor. Nakuha nila ito sa Earth. O, mga mikrobyo sila na nabuhay ng dalawang taon sa ibabaw. Hindi, nakontamina sila sa laboratorio sa Earth.
Ang unang kolonya ng mga astronaut sa Marte ay kailangang pumili ng lokasyong may sapat na mapagkukunan gaya ng tubig at nasa mababang lugar para mas makapal ang atmosfera. Maganda rin kung ang unang base ay mailalagay sa gitna ng planeta para mapakinabangan ang mas katamtamang temperatura at solar power. Pero dapat din nilang tiyakin na hindi sila maglanding sa lugar na posibleng may buhay ngayon. Kung doon sila maglalanding, kakalat ang kanilang mga mikrobyo at kapag sinuri ng mga siyentipiko ang lupa sa lugar ng paglapag, magiging mahirap para sa kanila na patunayan kung alin sa mga mikrobyo ang galing sa Mars at alin ang galing sa Earth. Paano tayo makakasigurado? Kailangan lang natin ng paraan para maghanap ng buhay bago tayo maglanding at masira ang lugar. Siguro ang pinakalayunin natin ay malaman kung may buhay o nagkaroon ng buhay.
Simulan natin doon. Simulan natin sa pagpapatunay kung talagang walang nabubuhay o nabuhay man lang sa Mars o kaya naman ay makahanap ng anumang buhay sa Mars.
Solusyon, ang Mars Sample Return Mission. Ang Perseverance rover ay nangolekta ng mga tubo ng lupa mula sa Mars nitong mga taon at naroon pa ang mga ito ngayon, naghihintay makolekta. Habang nasa L A ako para makipag-usap kay Bill Nye, bumisita rin ako sa Mars Yard ng Jet Propulsion Laboratory para talakayin mismo ang misyon na ito. Iwan ko na lang ang detalye para sa video na yon. Mahalaga, kailangan nating maibalik agad ang mga sample bago may makapunta sa Mars at masira ito. Habang nasa L A ako, naalala ko ang isang kwento noong isang libo siyam na raan siyam na apat. Sa madaling salita, nagkaroon ng malawakang pagkawala ng kuryente sa buong lungsod at ang mga emergency lines pati na rin ng Griffith Observatory kung saan ako naroon ay nakatanggap ng napakaraming tawag mula sa mga tao na humihingi ng tulong. Lahat ito ay dahil may nakita raw silang kakaiba. Nakikita raw nila ang isang malaking nakakatakot na ulap na bumabalot sa kalangitan sa gabi. Ang tinitingnan nila ay ang daang gatas. Mahigit walumpu porsyento ng mga taong nakatira sa malalaking lungsod ngayon ay hindi pa kailanman nakita ito. Tinatalya ng ilaw sa lungsod ang tanaw natin sa mga bituin. Palagi lang silang nasa itaas, mas tago lang ngayon kaysa noon. Pero sa mismong sandaling iyon, ang mga bituin na iyon ay maaaring gawing ala-ala sa isang magandang star map na tulad nito. Ang tunay na problema rito ay pera.
Lagi talagang nauuwi sa gastos. Kung gusto mong magpadala ng pinya sa International Space Station ngayon, abutin ng nasa dalawampung libo dolyar gamit ang teknolohiya natin ngayon. Para sa Mars, halos dalawang daan libong dolyar iyon. Ibig kong sabihin, para lang makapagdala ng isang astronaut papuntang Mars, kasama lahat ng gamit na kakailanganin nila, kailangan mo ng halos sampung Saturn five na rocket na halaga ng kargamento. Pero sinabi ni Elon Musk na pangarap niya na mapababa ang gastos ng paglipat sa Mars sa ilang daang libong dolyar lang. Kaya sa teorya, kahit sino ay pwedeng mag-ipon at pumunta. Pero paano nila gagawin yon? Kung tradisyonal na rocket ang gagamitin, abot sa sampung bilyon ang paglipat ng pamilya mo sa Mars ngayon. Pero kung gagawa ka ng isang fully reusable na rocket, mas magkakaroon ng saysay ang lahat. Starship.
Starship ang pinakamalaki at pinakamakapangyarihang rocket na nagawa, handa nang pumunta sa Mars.
Ang susi sa plano ni Elon Musk para sa Mars ay palaging ang Starship. Naniniwala ang SpaceX na ibang klase ng rocket ang kailangan para gawing komersyal na posible ang Mars. Kailangan ng bagong rocket na ito na makapaglipat ng maraming kargamento sa murang halaga. Dinisenyo nila ang Starship gamit ang tatlong bagong ideya. Lubos itong magagamit muli. Kailangang makarating ang mga rocket sa kanilang destinasyon, lumapag at ihatid ang kargamento bago bumalik para sa panibagong karga. Pagre-refuel habang nasa orbit. Kung magpapalipad ka ng rocket papuntang orbit bago ito lagyan ng lahat ng kinakailangang gasolina para makarating sa Mars, makakatipid ka ng malaking halaga sa unang paglulunsad. At pangatlo, paggawa ng gasolina sa Mars para sa pag-uwi ng Starship. Gumawa sila ng Starship gamit ang stainless steel dahil mas mura ito kaysa sa carbon fiber o aluminyo. At ang kinalabasan ay itong dambuhalang rocket na kayang magdala ng isang daang toneladang kargamento papuntang Mars. Bagamat kamangha-mangha ito pakinggan, ang realidad ng Starship ngayon ay, sige, tingnan mo na lang, walo ng Starship ang nailunsad, apat ang nagtagumpay, apat ang pumalya. Sa huling paglulunsad, nahuli nila ang booster, ang bahagi ng rocket na nagdadala sa orbit. Nawala ang upper stage dahil sa aberya sa makina pero inaasahan na nila itong mangyari. Patuloy nilang dinidevelop ang rocket, natututo sa bawat launch at pinapaganda ang disenyo. Pero naglalagay ito ng malaking tanong sa mga pahayag ni Elon kung kailan niya ilalapag ang unang tao sa Mars.
Pinakamaganda na ang sampung taon. Pinakamasama, labinlima hanggang dalawampung taon.
Taon. Ang mahalagang tandaan dito ay ang Mars ay umiikot din sa paligid ng araw. Ibig sabihin, ang mga planeta ay nagkaka-align lang sa paraang madali tayong makalipad papuntang Mars kada dalawampu't anim na buwan, tumatagal ng sakso otong buwan ang biyahe papunta roon. Madalas ikwento ni Elon ang plano niyang magdala ng isang milyong tao sa Mars pagdating ng dalawang libo at limampung at kagustuhang mamatay doon. Pero kung mangyari yon, dapat itigil na ang pagkaantala. Una niyang hinulaang magkakaroon ng landing sa dalawang libo at dalawampu dies, pero mukhang lalong imposible iyon ngayon. Malaking hamon para sa unang misyon ng tao sa Mars ay kung gaano katagal silang dapat manatili ron. May launch window sa Agosto, dalawang libo at tatlumpu't tatlo. Kaya kung maglulunsad tayo noon, darating sila sa Marso, dalawang libo at tatlumpu't apat at hindi tayo makakapagpadala ng dagdag na resources o tao hanggang huling bahagi ng dalawang libo at tatlumpu't lima. Kailangan nilang makaligtas ng matagal nang walang suporta mula sa daigdig.
At tungkol naman sa ideya ng paninirahan sa Mars, hindi ko inakala na may gagawa nun. Wala namang nakatira sa Antarctica. Oo! Malamig, hindi kaaya-aya at wala talagang makakain. At makakahinga ka na mahalaga. Sa Mars, mapapansin mong hindi ka makakahinga agad. Malaking problema ito.
Ang makarating sa Mars at magtayo ng base ay isang bagay, pero ang tuluyang baguhin ang buong planeta ay ibang usapan na. Ang terraforming ay parang ginagawa mong Earth two zero ang Mars. Kailangan mong palapnin ang atmosfera at initan ang temperatura. Sa ngayon, anim milibar lang ang surface pressure ng Mars. Kailangan natin ng higit isang daan para mabuhay ang tao. Sa ngayon, ang tipikal na temperatura ng planeta ay sixty-three degrees Celsius. Kailangan nating itaas yon sa higit sa zero degrees Celsius para maging matatag ang tubig sa likidong anyo. Kung magawa natin yon, pwedeng maglakad ang mga tao na may oxygen mask at jacket lang. Paano natin gagawin yon? Madali lang. Dagdagan mo lang ang atmosfera at kusa nang maayos ang problema. Hindi natin basta pwedeng ilagay sa bote ang atmosfera ng Earth at dalhin sa Mars. Ang solusyon ay ang pagpapakawala ng lahat ng carbon monoxide, dalawa na nasa nagyelong yelo at nasa lupa. Ang mga polar ice caps sa Mars ay gawa sa dry ice, kaya kung gagawin lang natin itong gas at mailabas lahat ng carbon monoxide, dalawa mula sa lupa, limampung milibar ang maaabot mo. limampung milibar, hindi sapat ang carbon monoxide, dalawa sa imbakan ng Mars para mapainit ang planeta. At hindi pa kasama dito na kakailanganin mo ng halos walumpu libong beses na mas marami kaysa sa kabuuang konsumo ng kuryente ng buong mundo para matunaw ang mga carbon monoxide. Dalawa ice caps na ito. May mga ideya rin tulad ng pagdagdag ng trilyong toneladang alikabok sa atmosfera o pag-redirect ng kometang may nitrogen para bumangga sa Mars. Pero lahat ng ito ay mga teknolohiyang ko. Yang puro teorya pa lang at malamang ay aabutin ng mga siglo bago ma-develop. Kaya kung tutuusin, hindi ako naniniwala na magagawa nating i-terraform ang Mars sa malapit na hinaharap. Para malinaw, malamang ay makakagawa tayo ng maliit na kolonya sa Mars habang nabubuhay pa tayo. Pero ang ideya na magiging isang masiglang sibilisasyon ito, na parang Earth two zero sa malapit na hinaharap ay hindi talaga mangyayari. Personal kong inaasam na sa ating pagsusumikap na tuklasin ang universo at palawakin ang abot ng sangkatauhan, hindi tayo sumobra at masira ang pagkakataon nating makahanap ng buhay sa Mars.
Siguro ang tunay na malaking tanong sa huli ay, dapat ba talaga nating ginagawa ito? Ibig kong sabihin, ano ba ang silbi nito? Para sa iba, ang pagpunta ng tao sa Mars ay tinitingnang sayang sa yaman. Parang pagtakas sa daigdig kung saan mas mainam sanang gamitin ang oras, pera, at pagsisikap para sagipin ang planeta. At sa kabilang banda, gaya ng sinasabi ni Elon Musk, baka mahalaga talaga ang paglalagay ng tao sa Mars para mabawasan ang panganib na mawala ang ating mundo dahil sa isang malaking sakuna. Sa tingin ko, mapupunta tayo sa gitna ng dalawang pananaw. Mayroong mahalagang bagay tungkol sa eksplorasyon at kung paano nito nai-inspire ang sangkatauhan. Kung paano natin itinuturing ang kalawakan bilang huling hangganan na sasakupin. Kung tutuusin, sa tingin ko ang pinakamahalagang bagay na maibibigay ng eksplorasyong ito sa pulang planeta ay ang kumpirmasyon na maaaring hindi tayo nag-iisa sa universo na ito. Posible lang yon kung hindi tayo magmadali roon at sirain lahat para lang sa kita. Kahit ano paman, ipaalam mo sa akin ang opinyon mo sa mga komento sa ibaba. Dapat ba tayong pumunta sa Mars o hindi?
May ilang tao na hindi ko tututulan na ipadala doon, tama ba?